Hello guys, maghugas tayo guys ng hipon. Gawin natin itong paksiw na pinatuyo, pinauga. Yan po guys. Hugasan natin ito mga ilang beses guys. Okay, para ano, tanggal yung dumi. Kasi pwede, maliliit lang siya guys. Pwede siya panghalo sa mga gulay. Paksiwin ko muna para malasa. Hipon man to ng dagat oh. Hipon ng dagat. O ano, mura lang guys, one forty. Paborito ko kasi hipon guys. Kaya, on. Hugas ulit. Tanggal ang mga germs. <laughs> Sabay ganon, germs. Lagyan natin to ng ano lang guys, asin. Pwede wala ng ano, sibuyas. Ilan? Dali. Guys, lagyan natin ng asin. Mahirap walang ano, tagahawak. Lagyan natin ng asin guys. Tapos, suka. Ibang klaseng suka ko guys. So, alak. Suka guys. Malasing talaga yung ano nito guys. Tapos, ano, paminta. Kunin natin yung betchin. Betchin, magic sarap. Sarap na to guys. Haluin natin guys. Bago i-ano.
Yan, magsindi na tayo ng kalan. Na natin guys, oh. Takipan muna natin para ano. Kung kumulo na yan, kung matuyo na, matanggal na yung mga sabaw-sabaw niya. Lagyan natin ng mantika. Wow! Luto na talaga guys. Luto ng hipon natin panghalo sa gulay. Ay. Yummy!